PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Baungon sa probinsya ng Bukidnon. Ating hihilingin sa Panginoon na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Baungon. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ika-74 na kabanata. Ang talata po ay 22. Kami iyong ipaglaban, aming Diyos, bumangon ka, pagmasdan mo yaong hangal na maghapong nagtatawag. Kami iyong ipaglaban. Kami iyong ipaglaban. Kami iyong ipaglaban. Aming Diyos, bumangon ka. Kami iyong ipaglaban. Kami iyong ipaglaban. Kami iyong ipaglaban. Aming Diyos, bumangon ka. Pagmasdan mo yaong hangal na maghapong nagtatawag. Pagmasdan mo yaong hangal na maghapong nagtatawag. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. At ang aming panalangin, ang banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis sa lahat naming karumihan at sa lahat naming kasalanan. Sa oras na ito, amin ding idinudulog sa iyo ang bayan ng Baungon sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito <coughs> nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling, Ama, sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Baungon. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 PraiseGod! PraiseGod! Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ika-27 kabanata. Ang talata po ay 21 hanggang 26. Nagtanong muli si Isaac, "Ikaw ba talaga si Esau? Lumapit ka nga rito nang matiyak ko kung ikaw nga." Lumapit naman si Jacob at siya'y hinawakan ng ama. Kay Jacob ang tinig, ngunit ang bisig ay parang kay Esau, wika ni Isaac. Hindi niya nakikilala si Jacob sapagkat ang mga bisig nito'y mabalahibo ring tulad ng kay Esau. Babasbasan na sana ni Isaac si Jacob, ngunit <laughs> muli pang nagtanong, "Ikaw nga ba si Esau?" "Ako nga po," tugon ni Jacob. Kaya't sinabi ni Isaac, "Kung gayon, akin na ang pagkain at pagkakain ko'y babasbasan kita." Inabot ni Jacob ang pagkain at binigyan din niya ng alak. "Halika anak at hagkan mo ako," sabi ng ama. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi po ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy dun sa pagkakataon na inihatid na ni Jacob ang pagkain sa kanyang ama na si Isaac. Samantalang siya po ay nagbabalat kayong si Esau. Ano po? At ang sabi ng kanyang ama, ang tinig ay kay Jacob. Pero nung lumapit po sa kanya, ang bisig ay parang kay Esau. So hindi po nakilala si Jacob sapagkat ang bisig ni Jacob nung pagkakataong iyon ay sinuotan ng balat ng kambing.
Kaya mabalahibo na tulad ng kay Esau. Ano po? Alam niyo po, samantalang aking binubulay ang bahaging ito ng banal na kasulatan, maliwanag na ipinakita ng Panginoon kung paanong maaring mamanipula ng tao ang kapwa niya. Napakaliwanag po sa istoryang ito na dahilang hindi nakikita ni Isaac <clears throat> yung anak na lumapit sa kanya, kung ito'y si Esau o si Jacob. Ano po? Ito po ay sa kadahilan ng malabo na ang kanyang mata. At yung anak naman na nagpapanggap na si Esau, eh nagsuot ng balat ng kambing na mabalahibo, kaya parang si Esau nga siya <laughs> kasi mabalahibo. Ano po? Ang pagpapanggap ay maari nating gawin sa tao. Pero mga kapatid, hindi natin maaring gawin ito sa harapan ng Panginoon. Maari po tayong magkaila. Maari po tayong magtago sa harap ng lahat ng tao. Pero hindi po ito <laughs> magtatagumpay sa harapan ng ating Diyos na buhay sapagkat tunay na babatid niya ang katotohanan. Mga kapatid, sa atin pong pagbubulay ng bahaging ito ng banal na kasulatan, may mga kasama pa na suhol. Kasi ipinagluto niya nung gustong pagkain yung kanyang ama na hindi natin dapat baliwalain. Samantalang ito po ay tinawag kong suhol sa kadahilan ng hindi naman po siya yung totoong Esau. Ano po? <coughs> Pero gusto ko pong ipabatid sa bawat isa sa atin na ang bahaging ito ng istorya na ating binubulay ay nagkakaloob sa atin ng katotohanang marapat tayong gumawa ng mabuti. Marapat tayong magbigay at magsakripisyo kung tayo po ay may ninanais makuha. Hindi ba masama yun, Bernie? Kasi parang suhol yun eh. Eh, yun na nga po ang sinasabi ko. Kapag hindi ayon sa katotohanan, ito po ay maliwanag na suhol. Ano po? Suhol talaga kasi hindi totoo. Kasi may pagpapanggap. Hindi siya yung totoong anak na, o totoong anak siya, pero hindi siya yung anak na dapat pagpapalain. <clears throat> Kung hindi yung mas nakakatanda sa kanya. At sa pagkakataon na naipagkaloob niya yung gusto, yung hinihingi. Ito nga po yung sasabihin ko doon sa suhol. Kasi hiningi naman ito ni Isaac na ipagluto siya ng pagkain na gusto niya. Paalala, kung may pupuntahan kayong birthday, kung may pupuntahan kayong kasiyahan, huwag kayong magdadala ng favorite nyo. <laughs> Alamin nyo kung ano yung favorite ng my birthday. <laughs> Tawang-tawa po ako dun sa isang birthday na napuntahan ko. May nag-alay po ng awitin. Sabi niya, ate, ate niya kasi, ate-atehan. Sabi niya, ate, total birthday mo naman. Kakantahin ko tong pinaka-favorite song ko. Nagkatinginan kami. Lahat ng nandun nagkatinginan. Sino ba may birthday? <laughs> Hindi ba dapat ang inalam niya, ang hinanda niya, na kanta, yung favorite ng may birthday? Hindi po ba? Kakatwa. <laughs> Kakatwa at ito po'y paalala para sa bawat isa sa atin. Na kung tayo'y maghahandog, lalo na sa Panginoon, alamin natin kung ano yung gusto niya. Ako, Bernie, ito na naman tayo. Tapos sasabihin mo na naman mag-tithes, mag-offering, mag-pledge. <laughs> Alam niyo po ang sabi ng salita ng Diyos. Ang gawaing pagbibigay ay marapat na ginagawa, hindi ng panlabas, hindi ng kamay, hindi ng wallet. <laughs> Higit sa lahat, ang gawaing pagbibigay ay marapat na ginagawa ng puso. Kung hindi ka komportable sa pagkakaloob ng ikapu, sa pagkakaloob ng offering, sa pagkakaloob ng pledge, eh di paano, Bernie? Hindi na ako magbibigay. Total, hindi ako komportable. Wag po kayo magpalusot. Hindi pa ako tapos. <laughs> Kung hindi ka komportable, kausapin mo ang Panginoon at sabihin mo sa Diyos, Panginoon, nais kong mabatid ang iyong kalooban. Ano po ba ang gusto mo? Gusto mo po bang mag-tithes ako? Gusto mo po bang mag-offering ako? Gusto mo po bang mag-pledge ako? At kung mapapatunayan po natin ito, kasi ako po'y sigurado, kapag sinabi natin sa Panginoon, para yan tanong. Kapag nagtanong tayo sa Kanya, siya ang magkakaloob ng katugunan kung ano ang kanyang nais, kung ano ang nararapat. Kaya ang aking pong hiling para sa bawat isa, bago tayo makinig sa kung sinong Poncio Pilato, na huwag na kayong mag-tithes kasi yung tithing nasa Old Testament yan, di mo na yan makikita sa New Testament.
Kanino po tayo makikinig? Sa nangangaral o sa salita ng Diyos? <laughs> Naalala ko yung kanta ni Ron Kenoly na gustong-gusto. Whose report will you believe? Ah, may sagot po yun. We shall believe the report of the Lord. <laughs> His report says, I am healed. His report says, I am filled. His report says, I am free. His report says, victory. Ayun po, ano? Kanino tayo maniniwala? Sa sinasabi ng tao o sa sinasabi ng Panginoon? Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa iyong salita. Kami po'y nagpapakumbaba, Ama, humihingi ng tawad <clears throat> sa mga pagkakataon, Panginoon, na hindi namin naganap ang iyong kalooban sapagkat ipinilit namin yung aming sariling kagustuhan. At ang aming panalangin na matunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maituwid yung aming mga kaisipan. Ikaw po ang magkaloob sa amin ng karunungan. Ikaw po ang mangusap sa amin patungkol sa mga bagay na marapat naming gawin. Hindi lamang sa pagkakaloob, Amang Diyos, lalong-lalo na sa aming pagsunod at pagganap ng iyong mga ipinag-uutos sa amin. Ang aming panalangin maging napakaliwanag ng iyong katugunan nang sa gayon kami ay buong pananampalatayang sumunod at lumakad sa iyong katwiran. Lord, amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Baungon sa probinsya ng Bukidnon, ang aming panalangin. Ikaw po ang kumilos sa katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Dasal namin na ikaw po ang magkaloob na sila'y magpatawaran, magkaroon ng unawaan, at tunay dumaloy ang pagkakaisa at pag-ibig sa pangalan ni Jesus. Maging dahilan kung bakit maitatatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Baungon.
And we declare the fire of revival sa bayan ng Baungon sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. <clears throat> Hayaan mo pong itong dumalo sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ng may kapangyarihan ang mga bayang ito. Hayaan mo po, Ama, na ikaw ang magkaloob ng kaunlaran upang ito'y dumaloy sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Maging dahilan kung bakit maganap namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin, Panginoon, ang pagkilos mo sa aming mga training agencies, katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Mission, Elijah House Philippines, at Church Renewal. Kilusan mo mga ministeryong ito na matupad nila ang dakilang kalooban mo. As we pray sa mga misyonero namin sa iba't ibang panig ng daigdig, ikaw po ang kumatagpo sa lahat nilang pangangailangan. As we also pray sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses, hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansa na iyong pinagdalhan sa kanila. <clears throat> At we also pray, Panginoon, para sa aming mga taong gobyerno, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Idinudulog din namin sa iyo ang Bureau of Internal Revenue. Ngayong oras na ito, sinasalita namin ang kapangyarihan ng iyong Santong Espiritu. Lord, ikaw ang mag-consume sa buong BIR, sa buong Pilipinas, sa pangalan ni Jesus, sapagkat ang aming pananampalataya, kung magtatapat ang aming bayan sa iyo, kikilusan mo kami at mapangyayari ang iyong dakilang kalooban. As we also pray, Panginoon, sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod to pray and declare the fire of revival sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia at Brunei. Ama, ang aming panalangin, ang kapangyarihan mong dumaloy sa mga bansang ito. Hayaan mong mapangyari ang naisin mo at ang provision sa lahat ng pangangailangan upang tunay mailunsad ang iyong kapangyarihan. Lord, maraming maraming salamat. We claim the fire of the Holy Spirit na magkukonsume sa bawat lingkod mo na gagamitin sa trabaho ito. Sa iyo din po namin ipinagkakatiwala, Panginoon, ang peace para sa Israel at ang fire of revival sa US, sa Brazil, sa South Korea at sa Russia. Maraming maraming salamat. Inaangkin namin, tinugon mo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo po salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of this. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. For I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines. Big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.